Flex ko lang itong tanim ni Mrs. na kwan, no? Atis. Kailan lang ito, namunga na pala. Yan, oh, may mga bunga na siya, guys. Oh. Bunga. Yan. Yun ang lalaki dun sa dulo. Parang kailan lang ito, guys. May bunga na siya. Talagang maganda talaga pag kwan, no? Kapag mahilig magtanim. Hitik yung bunga niya, oh. Dun, oh. Dami. <laughs> Si Mrs. kasi yung masipag magtanim, guys. Pero ako magtatanim na din ng pangbenta natin. Pwede din ako magpatubo ng mga ganito para itanim. Yan yung mga Madre de Agua natin. Malalago. Ang bilis din itong lumago, guys. Oh. <clears throat> Ito pwedeng i-harvest na din sa mga susunod na araw para may ipangtanim tayo.